Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, unang araw po sa buwan ng Pebrero, ang tinaguriang buwan ng pag-ibig. Maganda pong pagnilayan ang ating mga ugnayan, ang ating relasyon, ang kakayahan nating magmahal. Kamakailan po ay may lumabas na pelikula, Hollywood film tungkol sa pag-ibig, La La Land. At ito ay tungkol sa dalawang struggling artists, ika nga na nahulog sa isa't isa. Si lalaki ay musikero, samantalang si babae naman ay nagsusubok maging artista. Mahal nila ang isa't isa, subalit kailangan daw pumili. Pangarap o pag-ibig? Your dream or your love. Mahirap ano po? Pero simple ang sagot dyan ng ating pananampalataya. Sa simula't simula pa lamang, nilikha tayo ng dahil sa pag-ibig at para sa pag-ibig. Pag-ibig ang ating pinagmulan, ang nagbibigay kahulugan sa ating buhay at ang maligaya nating hantungan. Wala namang masama na mangarap, mag-ambisyon, abutin ang rurok ng ating galing at husay. Subalit, kung doon lamang umiikot ang buhay mo, kung sa iyo at iyo lamang umiinog ito, ang buhay mo'y magiging hungkag. Sabi nga po ni San Pablo, mapasayo man ang lahat-lahat, lahat ng galing, husay, kapangyarihan, kung wala kang pag-ibig, walang saysay, walang kwenta, walang kulay ang iyong buhay. Maaari rin nating tingnan ang halimbawa ni Jesus. Ani San Pablo, si Jesus ay Diyos, subalit iniwan ang lahat. Nagmistulang alipin para lamang sa pagmamahal sa atin. Amen.